Nakatakda pa rin ang Gilas Pilipinas para sa semifinals ng FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Riga, Latvia kahit na natalo sila sa Georgia sa score na 96-94 noong Huwebes, June 4th. Matapos talunin ng world number 6 Latvia, nagtapos ang Pilipinas sa ikalawang pwesto sa Group A na may 1 win 1 loss na record na nagpapanatili sa kanilang pag-asa na wakasan ang ilang dekadang pagkakawala sa Olympic basketball mula noong huling lumahok sila noong 1972 Munich Games. Muling pinangunahan ni Justin Brownlee ang koponan na may 28 points, 8 rebounds at 8 assists. At lumamang pa ang Georgia ng hanggang 20 points, nakabalik ang Pilipinas at nakapasok sa Final Four kasama ang top seed na Latvia. Kailangan manalo ng Georgia ng hindi bababa sa 19 points upang makapasok sa semifinals, ngunit lumaban ang Pilipinas sa tulong ng matatag na performance nina CJ Perez, Dwight Ramos, at Chris Newsome. Nakapagtala si Ramos ng 16 points, 5 rebounds at 4 assists. Si Perez naman ay nag-ambag ng 14 points na may perfect 6 of 6 shooting off the bench, habang si Newsome ay may 13 points, 6 assists at 4 rebounds. Nagkaroon ng three-way tie sa Group A na may parehong 1 win 1 loss record, ngunit nakapasok ang Latvia at Pilipinas sa knockout stage dahil sa kanilang mas mataas na point differential. Kahit natalo, ipinakita ng Gilas Pilipinas ang kanilang pusong palaban at patuloy na nagpapakita ng pag-asa na muling makapasok sa Olympics.